Ayan, oh. Nag-morning walking exercise na naman kami ni Mama dito sa Banoc Lake. Nandito na kami sa gawing southwest nito. Dito sa kunting exitan ng tubig nito. Dito sa bandang south. Dito sa tulay na ito. Dito dumadaan yung tubig ba na papuntang south. Mula doon, oh, sa malaking bahagi nito. Doon, oh, kung saan doon ginaganap ba ang paligsahan sa pagkakayak. Nandito na kami. Naglalakad na kaming pauwi o pabalik. Ayan, oh, punta nga rin kami rito para masubukan din naman natin. Eh. Ha? Bali dito yung lugar handaan ba kung saan ka sasakay ng kayak. Walang event o mapapanood ngayon. Dati kasi kung may event sa oras na ito ay may mga nagkakayak na o may laban na. Pero hindi nawawalan ng mga nagkakayak dito. Maraming nagkakayak. Araw-araw, mayroon. Selfie nga muna kami ni Mama. Ayan. Ayan, oh, may nakita kami, oh.
Mushrooms.
Pero hindi natin alam kung edible ba o hindi edible itong mga mushrooms na ito. Pero yung mga yan, oh, edible siguro yung mga yan, oh. Yung mga yan, oh. Oh, ang hawak ni Mama, ang dami na, oh. <laughs> Dito lang ito, dito sa lugar na ito, malapit dito sa Banoc Lake. Itong mga mushrooms na ito. Magsimula nang maglabasan ng mga mushrooms sa panahon ng pag-uulan-ulan na. Sa buwan ng Mayo hanggang sa bago mag-ano, mag-snow ba o winter season. Ito pa, oh. Oh, di ba? Edible mushroom ito. Sure yan. Kunin natin. True mushrooms. Well, hindi natin sigurado o edible to mga ito, pero kunin pa rin natin. Ah, hindi.
Ha?
Hindi ata.
Sabali na.
Bahala na sa Google. <laughs> Daming lugar mapasyalan na, Ma. Ayan, pauwi na tayo. Medyo malawak din tong Lake Banoc. Ang ganda maglibot dito. Ay, nadalos-dos na, Ma. Uy. Ayan, oh. Oh, ang daming bunga, oh. Yun, oh.
Naluomen.
Mga hinog na. Oh. Dami, oh. Oh. Napadaan kami dito sa may puno ng mansanas. Ang daming bunga. Namitas kami. Hey, daming mga bunga. Oh. Mga mansanas. Ayan, oh. Oh. Daming bunga. Bunga ng mansanas, oh. Oh.
Ano kayang lasa tong mga to? Matamis kaya? Mga kulay pula na. Marahil ay mga hinog na tong mga to. Medyo malalaki rin sila, kaya lang malayo, hindi maabot. Kailangan ng panungkit. <laughs> Ayun sila, oh. Oh, di ba? Kumpul-kumpul. Ang dami. Ayun po, ang lalaki.
Mga mansanas, oh, dami. Oh, dami, oh. Oh. Dami ron, oh, ang lalaki, oh. Yun, ang lalaki ron, sa banda ron, oh. Sa bandang ibaba.
Ang lalaki.
Ayun, si Mama kumukuha sa mga malalaking mga apples sa ibaba. Ayun siya, oh. Oh.
Ingat ka riyan, Ma. Mataas yan.
Dami rito, oh. Dami mansanas. Libre, libre ang kukuha. Mag-ingat lang kasi medyo matarik siya. Matarik yung daanan. Mataas kasi itong lugar. Matarik yung daanan, no? Pababa, oh.
Pero may daanan. Malapad.
Tapang ni Mama, oh. Tapang mo, oh. Oh, paano ka nakarating riyan, oh? Ang tarik, oh. Di ko kaya yan, Ma. Matarik masyado. Kunin mo yung makukuha mo. Kaya mong kunin, Ma. Kunin mo. <laughs> Kasi hindi ko kayang ano dyan, oh.
Bumaba.
Madulas yan. Lalo't madamo pa, oh. Ingat.
Kaya.
<laughs> Ingat ka, Ma. Ni, nakatayo ka na riyan.
Oo.
Ingat ka, madulas ka. Sige na yan.
May daanan na pala riyan. Ingat ka. <laughs> Anto yan? Anto yan, datan? Iyawat mo.
Uli ka.
Yan, hawak ko na. Hinog na to, oh. Laki. Tapang, ah. Ay.
Tama na, Ma. Akyat na. Tama na to. Tama na yan, oh. Mahirap na.
Pangramanan ta lang.
Dandaan ako. Kaya to, Ma. Ito yung inakyat mo. Oh, ang tarik, oh.
Para kang Amazona.
<laughs> Yan, oh, ang tarik. Oh. Yan, kunin ko nga to. Yan, yung mga dalawa, yung mga maliliit na yan.
Ang dami.
Kukunin ko nga rin ito. Ito mga ito, oh, liliit, oh. Yan, oh. Pero ang gaganda. Ang gaganda sila. Subukan ko rin kunin tong mga ito.
Oh. Yan oh, ang gaganda oh. Oh.
Adda koma ti sarukang, ana?
Oh, gaganda.
Di aram di niya sarukang.
Oh. Oh, hulog pa naman.
Sarukang pa. Hindi pagala. Mga ato ni.
Kuma.
Ang ganda nila, ma.
Ay.
Oh.
Ngarud, nasubukan na rin natin mamitas. <laughs> Sa wakas. <laughs> First time ba? <laughs>
Oh, ang ganda. Ayoko na. Mahirap na, baka
Baka masarukang, ha?
Mahulog tayo.
Sarukang.
Huh. Yan, oh. Ay, ito nga kuha si Mama, ang lalaki.
Abi na, naglalawag ang sarukang.
Sarukang kumano.
Ay, adda ti
Ito, libre, oh. Dami.
Wala mo na.
Mga maliliit na kuha ko. Yan, oh. Oh. Salamat sa apples. Salamat sa ano nyo, sa mga tanim nyo rito. Natitikman din namin ang apples dito.
Andiyan lang sa gilid.
Diyan lang sa gilid.
Manguha.
Kaya lang mag-ingat-ingat konti kasi ano, matarik talaga. Oh. Yan oh, ito pa, kunin ko pa to. Ano, oh. Yan. Yeah, okay. Tsaka to, kunin ko pa to. Yan.
Ay, ito. Ito ang tabultang.
Yan. Saka ito. Yan, ito. Yan, yan. Ay, hindi. Kaya.
Sarukang kuma, ah.
Okay, ayos.
Ano? Sarukang.
Oh.
Kaldong.
Yun.
Ako mati sarukang.
Ito pa.
Sarukang.
Yun.
Ang hindi sarukang. Ayun, pagala.
Well,
Kasla di sulipa.
Mahulog pa naman. Yan, kunin ko pa to.
Di ko, kaldong.
Yan.
Adi pagkuka ti.
Dami, oh. Wow.
Tingnan niyo, oh, ang daming punong mansanas sa tabi ng daan ba? Oh, dami, oh. At hinog na ang mga bunga nila. Mapupula na. Nasa tabing daan lang mga ito. Harapan ng mga apartment. Mismo sa ano, tabi ng Maynard Lake. Mataas ang kinaroroonan ng mga punong mansanas na yan. Matarik, pababa ng Maynard Lake. Parang hindi nila pinapansin ang mga bunga ng mansanas dito. Yan oh, pinuputol lang ang mga sanga, mga bunga ay nagkalat. Parang walang kumukuha ba? Isang dahilan siguro dahil sa nagsasawa na rin siguro sila. Kaya okay lang kung kukuha. <laughs> Pangraman lang tayo lang. <laughs> Hugas na yung mga napitas natin mga apples. Ayan oh, mga ilang piraso lang naman. Bukod sa vitamin C, potassium, fiber, at vitamin K na nakukuha mula sa pagkain ng apple, may mga impressive health benefits pa ang maidudulot. Heto pa yung mga yon, oh.